Kuya, di ba palagi kayo nagbibigay sa akin regalo?
Ano? Siyempre, wala ka namang pambigay. Paano ka magbibigay?
Ngayon, pag ito na shoot mo, may bibigay ako sa'yo.
You serious? Eh.
Oh, napakaganda na ito.
<laughs> Oh, sige. Eh.
Magugustuhan mo to, kailangan na kailangan mo to eh.
Oh, sige, sige ah. Sushoot ko to. Hmm, game.
Oh!
<laughs> Ano na ibibigay mo?
Tara, alam dalawa.
Tara. Oh, sige. Tingnan natin ah. Ano ka ibibigay na ito, guys?
Oh, tara na!
Oh, sige. Tingnan natin kung ano ibibigay no ah. Sabi niya maganda daw at magugustuhan natin. So tara, tingnan natin. Ah, saan?
Ito.
Uy! Gaming chair! <laughs> Saan galing yan? Ha? Lakas ah!
Siyempre, ako pa ba?
Saan nga galing yan?
Ayan o, sumuso.
Ayun. Kala ko ba sa'yo galing?
Ang sabi ko lang, may bibigay ako sa'yo.
Oh.
Ay, mabigay ko sa'yo.
Pero hindi sa'yo galing.
Kaya nga, binigay ko lang.
Ay, ko... Kala ko naman sa'yo galing.
Kaya nga, ako nga. Ako nga, binigay ko nga sa'yo.
Pera mo ginamit mo. Ha?
Sabi ko nga, ibibigay ko lang.
Ah. Ano gagawin natin ngayon dyan?
Uy, unbox natin.
Ah, tara. Mag-unboxing na tayo, guys. Let's go! Laki. <laughs> Ah.
Bigat ba?
Open the close.
Aray.
Okay guys, so i-unbox na natin tong binigay ni Duday na hindi naman pala sa kanya galing.
Unboxing.
Nabibilib na ako, kala ko sa kanya galing guys. Hindi pala.
Ay, lakas.
Siyempre. Oh, up.
Yan, malakas.
Hmm, bagang. Okay, so...
Ano ba ito ba't ang bigat?
Ah, armrest. Ito yung armrest. Ay. Ano to? Ah, yung sa likod. Sa likuran to?
Ano ba yun? Left, right?
Oh, ito left. Ah, left na armrest guys. Ito yung sa neck. Hmm. Ito yung sa likuran dito. Ah, back support.
Ah.
Parang, parang back support siya. So, solid. Ah, ito yung gulong.
Barel guys, barel. Ah.
And then, ito na yung sa baba.
Ang mata ni Spider-Man.
Ito na yung upuan natin.
Bukan.
So, ayun guys, lahat ng to ay galing sa Muso. Syempre, ah, ibabalik natin tong box na to ng may laman.
Ah!
Paki-unbox na lang po to guys. <laughs> Next na gagawin natin dito, syempre, bubuin na natin.
Shuffle, shuffle. I-assemble.
I-assemble na. Let's go! Simulan natin sa paa. Ah, ito eh. Hmm. Hmm.
Mm, pag ganyan yata.
Yeah! At ayun na nga, no, samahan nyo kami ni Duday na tapusin tong ergonomic chair ng Muso na pinadala sa atin. Ayun, no, ang ganda nito guys kasi kahit wala kayong aircon, kahit electric fan, mahangin na yung likod nyo. Talaga namang hindi kayo maiinitan. Tsaka syempre, madalas tayo nagko-computer, so kailangan talaga natin ng komportableng upuan. So kung ikaw din, kailangan mo ng komportableng upuan, I think this is the sign para naman i-check mo tong Muso na ergonomic chair kasi sobrang solid nito. May mga iba't ibang uri sila ng chair. I-check mo na lang dyan sa link sa comment section kung ano matripan mo dyan. Ayan. At syempre, ang pinaka nagustuhan ko dito is nasusuper spine natin. Syempre, kapag matagal tayo nakaupo, eh medyo parang nangangalay, nangangawit. Pero nung tinry ko to talaga namang relax na relax. At ito na nga, buo na ang ating Muso na upuan.
Upo.
Ayan, ergonomic chair.
O, sit natin, sit natin.
Wow! Sige nga.
Upo, upo, upo tayo, upo tayo.
Ayun oh, may pag-ganun pa.
Puta.
Wow! Masarap upuan. Ha? Ako naman, patry.
Ayoko na lumabas.
Padaan mo lumabas. Ito. Ay! Baba natin. Ang sarap sa likod guys dahil dito sa parang back support ba to? Tapos saktong-sakto yung feeling. Feeling ko pagkagamit mo to, tatagal ka talaga. Tapos ang malupit pa dito guys, explain ko lang kanyang specs. Ayan o. Ayan o. Bababa. Siyempre pag gusto mo mataas, tataas. Itong armrest naman na ano siya, na gaganyan. Kung gusto mo pa ganyan, gusto mo pa ganon, pwede rin siyang uh, taasan. Pagbiting ka. Ito din, tataasan mo lang siya. Pagbiting ka. O, di ba? Salamat sa bigay mo, ha? Kahit hindi sa'yo galing. <laughs> Thank you, Muso!